Iglesia ni Cristo nag-donate ng mahigit thirteen million na halaga para sa P P E at medical equipment. May detalye si Earlo Bringas.
Nagkaloob muli ng tulong ang Iglesia ni Cristo sa Quezon City Government ng halagang thirteen point two million pesos ng mga personal protective equipments o P P Es, vitamins, disinfectants at iba pang hospital needs. Ang nasabing donasyon ay ilalabas sa mga frontliners sa mga government hospitals sa Quezon City. Ayon kay kapatid na Glicerio Santos Junior, ministro ng Ebanghelyo, na ang donasyon ay sa atas ng tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo B. Manalo bilang suporta sa mga health workers na nasa frontline ng kampanya laban sa COVID nineteen. Mailang government hospitals din anila ang lumapit sa Iglesia ni Cristo para humingi ng tulong.
At nung isang araw nga ay uh, may tumawag sa amin na ospital na nag, uh, umiiyak na sana raw sila matulungan. Uh, kaya ang ginawa ni Ka Eduardo, no, noon din na may tumawag ay uh, nag-utos siya sa amin na bumili ng mga gamit. E lamang, itong mga binibili natin mga gamit, napakahirap na magbilhin. Kaya inabot ng dalawang linggo halos bago namin natipon yung mga pangangailangan nila. Uh, ito ay alang-alang sa mga frontliner na kitang-kita natin na hirap na hirap at ibinibigay ng kanilang buhay para sagipin ng marami nating kababayan. Na sana ito kahit bahagya ay makatulong sa ating mga doktor, sa mga nurses, sa mga paramedic, na talagang bigay ang buhay nila. At uh, sana itong mga ganitong pagkakataon ay magtulong-tulong tayo.
Nauna nang magbigay ng donasyon ng I N C sa Quezon City Government na may halagang five million pesos para sa mga pangangailangan ng mga taga Quezon City. Sinabi ng Ka Jun na ang hakbang na ito ay bilang pagtalima sa utos ng Diyos at mahalin at ipagmalasakit ang kapwa.
At ito namang ikalawang donasyong ito ay nabalita ni Ka Eduardo na napakarami nating mga frontliner sa mga ospital, lalo na sa mga government hospital, na nahihirapan dahil sa kakulangan ng mga gamit, kakulangan ng mga gagamitin nila sa ospital. O ito ay awa at tulong ng ating Panginoon Diyos na mulat-mula pa, mula pa sa panahon ng kapatid na Eraño Manalo, at maging sa panlalo na ngayon sa panahon ng kapatid Eduardo Manalo, na totoo napakaraming kalamidad at napakaraming naghihirap, naka, napakaraming nagiging biktima ng mga kalamidad ay bukas ang puso ng ating pamamahala. Ginagawa natin dito sapagkat yun ang nasa Biblia. Ang nasa Biblia, para magmana ng buhay na walang hanggan, Eh, dalawa ang dapat mong gawin. Una, ibigin mo ang Diyos sa pamamagitan sa sambahin mo, paglingkuran mo. Ikalawa, ibigin mo ang iyong kapwa-tao. Yan ay pangungusap mismo ng ating Panginoon Diyos at ng ating Panginoon Kristo. Kaya itong sinasabing ito ng Biblia, na tulungan ng tao, kapwa-tao, napapanahon ngayon. Kaya ang Iglesia ni Cristo mulat mula pa dalawang tuntunin, maglingkod sa Diyos at tulungan ng mga tao. Yan ang nagbunsod sa Iglesia ni Cristo.
Ipinagpasalamat naman ng alkalde ng Quezon City na si Mayor Joy Belmonte ang panibagong donasyon na ito ng I N C. Tiniyak niyang mapupunta ito sa mga frontliners sa mga public hospitals na nais tulungan ng Iglesia ni Cristo. Dagdag pa ni Mayor Belmonte na tuwi na ang I N C ang unang nagpapahatid ng tulong sa anumang uri ng kalamidad, hindi lamang sa Quezon City, kundi sa iba't iba pang panig ng bansa.
Ay super important. Gusto ko lang pong magpasalamat because yung I N C po, never po tayo pinabayaan, never po tayo um, uh, iniwanan, lagi po kayong naandyan, kayo po ang laging unang nagbibigay ng saklolo po sa ating pong mga mamamayan. Sa lahat ng panahon, sa gusto ko lang pong i-assure ang kapatiran na lahat ng kanilang uh, pagmamahal na ipinakita po sa ating lungsod sa pamamagitan po ng tulong na ito ay taos puso ko pong binibigyang halaga at uh, pinapasalamatan at uh, makakaasa po kayo lahat ito ay makakaabot sa mga iba't ibang mga tao, komunidad, barangay, uh, sektor na nais po ninyong maabot.
Ito ang panahon na tayong mga Pilipino, lalo na yung mga may
Tiniyak naman ng Kajun na walang pinipili ang pagtulong ng Iglesia ni Cristo, hindi lamang sa mga kaanib nitong nangangailangan, kundi maging sa mga hindi miyembro ng I N C. Nananawagan din ng Kajun sa iba pang may kakayanan na tulad ng Iglesia ni Cristo na magkaloob din ng tulong sa mga kababayan nating nangangailangan.
Ito ang panahon na tayong mga Pilipino, lalo na yung mga may kaya, ay magkaisa tayo. Magkaisa tayo na tulungan yung mga ganitong mga nangangailangan. Hindi lamang yung mahihirap. Itong mga frontliner na ito, nakikita natin bigay ang buhay. Eh. Kaya kung merong mga tao na dapat nating damayan, isa yan, mga frontliner natin. Kaya sana makatulong ito kahit bagya sa kanila. At yun naman ang larawan ng isang namamahala na malaki ang puso sa pag-ibig sa kanyang kapwa. Yun ang nasa Biblia. Kaya mulat mula pa, ano man ang mangyari, ano man ang dumating na sakuna dito sa mga bayan sa Pilipinas, kaagapay lagi nila ang Iglesia ni Cristo sa pangunguna ng ating tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo Manalo.
Higit sa lahat sa mga nagmamahal at nagpakita ng pagkalinga at pag, uh, pagtugon sa ating mga pangangailangan ay ang I N C. So my deepest gratitude, taos-pusong pasasalamat ay uh, at aking pong nais na ipagkaloob po sa inyo ngayon. Marami po salamat.
Para sa Eagle News, Earl Bringas, we live in interesting times.